Dear Cap Karl, magandang gabi po, Cap, at sa mga nakikinig na din. Ako po si Mark, isang Move It driver. Dati po, iniiwasan ko talaga ang traffic at init. Kaya po gabi ako bumabiyahe. Isang gabi, kakababa lang ng pasahero ko nang makatanggap ulit ako ng booking mula sa malaking subdivision sa Pasig. Habang nasa biyahe na ako, patungong pick-up point, ay bigla akong tinawagan ng pasahero ko na isang babae. Bilin niya sa akin ay ito, "Kuya, pag nasa gate na po kayo, pakisabi po kay Kuya Guard na Block three Lot four." "Okay po ma'am," tugon ko naman sa pasahero ko. Nang marating ko na ang gate ng subdivision, ay agad naman akong hinarang ng gwardiya. "Magandang gabi po sir, saan po kayo?" Tanong ng gwardiya. "Ah, sa Block three Lot four sir," tugon ko naman sa kanya. Biglang napakunot ang noo ng guard at pinapasok na ako. Habang sinusundan kong Move It map, ay natuntun ko naman ang pick-up point na ito na isang bakanting lote. Maya-maya pa ay isang babae ang tumapat sa kanan ko at agad ko naman binati at kinumpirma ang pangalan nito. "Magandang gabi po ma'am, Joy Libot," tugon ko sa kanya. Tumango lang ang babae, pero Kap, ang napansin ko lang, di ko masyado maaninag ang kanyang mukha. Pero binaliwala ko na lang yon dahil sa area na yon medyo madilim din naman. Nang binigay ko na sa kanya yung helmet, in-start ko na ang pick-up sa app at pinaandar ang motor. Maya-maya pa ay biglang nag-ring ang phone ko at dahil naman na naka-headset ako, agad ko naman itong sinagot.
Kuya, bakit po kayo umalis? At naka-pick up na po ako. Di pa naman ako nakakasakay. Kailangan niyo po bumalik dito. Tugon ng babae sa telepono. Ah, naku po ma'am, sorry po. Akala ko po kasi kayo po itong sumakay. Maya-maya pa ay huminto ako at nanlaki ang mga mata ko kap at nagsitayuan mga balahibo ko nang wala akong angkas. Kahit kabado, dali-dali ako bumalik sa pick-up point para sunduin ang pasahero ko. Pagdaan ko ulit sa gwardiya, kamot ulo siya na nagsabi, "Boss, bakit kayo umalis? Na wala naman angkas?" Tanong ng gwardiya sa akin. Kabado ko naman siyang sinagot. Eh sir, may sumakay sa akin kanina eh. Tapos bigla na lang nawala. Bigla na lang nagtingin, nagtinginan ng mga gwardiya at napailing-iling ng ulo. Nako, sumakay na naman pala siya. At pinapasok na ako ng gwardiya. Nang nasa pick-up point na ako, agad ko naman ito na kwento sa totoo kong pasahero. At dahil pareho kaming binalot ng takot, ay agad kami umalis sa subdivision na iyon. Pagkahatid ko sa pasahero ko, ay napaisip na ako na umuwi. Nang malapit na ako sa bahay, pumarada muna ako sa maliwanag na area at nagdasal para pababain ang babae na nakisaangkas sa akin. Simula noon, tiniis ko na lang ang init at saka traffic sa umaga. Mahirap na kasi sa gabi. Baka mamaya may sumakay na multo na gusto makalibre ng pamasahe. Ulit, ako po si Mark mula sa Taguig at ito ang horror story ko.